Nagpapalit ng long wire, mga ganito mga ka-works. Ah, ito, may papakita ko sa inyo. Kahit ako naguluhan eh. Ah, bumili si client ng long wire stator. Ayan, buong assembly kasi gusto niya pangmatagalan na. Naka-box pa. Ayan, naka-box. Tapos, naka-plastic. Ayan, naka-plastic to kanina. Pero nung binuksan ko, medyo nagduda ako. Alam niyo ba kung bakit? Bukod sa iyan yung code niya, iyan yung tama naman yung code, pero pag ganyan kasi ang code, magduda ka na. Pag ganyan maliliit ang letra, yung fonts niya, fonts, ah, hindi talaga siya ang tunay na original. Ito yung palatandaan. Iyan yung font. Yan. Yung nabili kasi ni sir, ah, local, local. Tapos, ito yung kanyang nabili. Ito yung kanyang packaging tsaka sticker. Tingnan nyo. Yung kanyang font. Yan ang palatandaan na peke. Yan o. Yan. Yung logo, kuhang-kuha. Kitang-kita. Pero yung barcode, kopyang-kopya rin. Pero pagdating dun sa address, tingnan nyo mga ka-works yung address ng Indonesia. Dito rin, oh. Kulang. Kaya peke. Jakarta, Indonesia agad. Dito sa isa, sa original, yan, medyo kumpleto yung address. Oh, kasi original. Yung font, font nga ba ang tawag doon, yung font letter. Yan mga ka-works, kung makikita nyo. Magkaibang magkaiba. Bukod sa malip-, manipis yung kanyang wire, yung terminal, hindi rin malayo talaga sa malayo sa original. Tapos ito pa, maging mapanuri kayo sa bibili, bibilhan nyo. Sa online niya kasi ito nabili. So nahirapan siyang kontakan yung client, ah, yung kanyang pinagbilang kasi online lang. Kala niya original kasi sabi original eh. Pero nung chinek ko talaga, hindi talaga to original. Pakita ko kung bakit ang difference. Kung pansin ninyo, ayan, ah, malinis naman. Pero wala siyang coating, yung mga nakabalot. Yan, no? Tapos, napansin ko pa, merong gumagalaw na wire dito kasi ginalaw-galaw ko eh. Ito, yan. Yan, no, nagalaw. Tapos, ito, sa original, titingnan nyo, pag original ang stator, ito, bracket, golden. Pero hindi naman siya issue. Pero sa original kasi hindi siya golden ang kulay. Kulay puti. Tapos yung tornilyo, ito. Sobrang laki. Ito yung original. Medyo madumi nga lang. Sa original, may mga coating, may mga coating. Dalawa na to eh.
Yan. Coating. May mga coating yan. Yan, may mga coating. Yan ang pinag-iba niya. May coating siya. Para hindi gumalaw yung mga wire. Tapos, ito yung sinasabi ko. Kulay puti. So, mag-uusap kami ni client kung original na stator ang ikakabit namin. Kukunin lang namin yung C P K tsaka yung kanyang wire. Dahil yung wire ang mahalaga kasi sunog na. Kasi uso nga yung sunog. O kaya P zero three three five na namamatay-matay, tapos check engine yun. Tapos yung code. Medyo duda ako dun sa code. Yung box medyo maliit eh. Medyo napilas, may napilas na rito eh.
Dami na eh.